Tayo ko naisip mo nga agkwaka.
Ayan. Nagbubura naman po. Yan. Ah, ito na. Yan mo ilagay, patong mo sa ibabaw. Para kainan mo. Hmm. Oh, di ba?
Mahulog. Oh, huwag mong ibaba kay madudumhan. Hmm. Wala na, madumi na.
Kunin mo kasi, ilagay mo sa ibabaw.
Agungot.
Ayan guys. Likod bahay lang namin ito. Ayan, kita nyo. Papakita ko sa inyo ang kabuuan. Yan o. Malapit lang sa aming kubo ito guys. Yan ang garden ni Diskarteng Ina. Medyo gumanda-ganda na rin sa wakas. Ayan o. Para sa inyong kaalaman guys o. Mayroon kaming pinapaano. Kita nyo yan. O. Yan lang naman ang bunga ng mangga na ito. Inaalagaan ko. Ayan, i-update ko kayo dito sa ano, garden ni Diskarteng Ina. Papakita ko sa inyo ang mga ano niya, tanim niya. Hmm. Kita nyo ang kanyang mga kamatis. Ayan o. Ang galing ng sistema niya guys. Tinanggalan niya ng dahon, ibinaba niya, inilagay niya sa ilalim ng ano. Oh. Kita nyo yan?
Yun. Yun lang ang maganda. Ang kainaman guys dito sa backyard gardening, bihira kang bumili ng gulay kasi nandito na ang gulay. Ayan o. Oh. Sitaw. Talong. May sili na rin kami. Ayan o. Kita nyo ang bunga ng sili. Papakita ko sa inyo. Ayan o. Bagamat hindi gaanong karamihan pero nakakasurvive na rin guys. Meron pa kami sili doon oh. Yan. Ang pag-update sa ating gulayan. Ayan guys. Ang ganda ng umaga dito guys. Kasing ganda ng pamumukadkad ng bulaklak ng mga sitaw. Ayan, nakita nyo. Ganun kaganda ngayon ang umaga sa linggong ito. At sa araw na ito. May bunga ng talong. Maliliit pa. Kailangan na nila na naman ng spray. Kaya mag ano tayo, pesticide tayo guys. Ayan, kita nyo. Andito tayo sa dulo ng bukid. Bukid namin. Oh. Kita nyo. Yan ang bunga ng sitaw. Oh. Ayan si Diskarteng Ina. Ang ganda. At ang hahaba ng uh, ano, oh, bunga. Kita nyo. Yan. Uulamin namin mamaya yan guys. Ya, adobo, adobong sitaw. Ang lulutuin ni Diskarteng Ina.
Napaiman na.
Ayan. Shout out sa mga nagagarden. Yung mga R I C dyan na magaganda ang tanim. Nakakainggit kayo. Kaya ginagawa din namin ang lahat para gumanda ang ating taniman sa likod bahay. Yan, kita nyo yung ano, sili.
Ito po ay isang ano, programa ng R I C Barangay Salay sa pangunguna ni R I C President Madam Jinjilin Kakanindin. Ayan. Katulong ang katuwang ang mga ano niya, member niya. Shout out sa inyong lahat. Magmula presidente hanggang pababa, yung mga namumuno dyan sa ano ng R I C. Mabuhay kayo. Ipagpatuloy ninyo ang inyong nasimulan hanggang sa dumami ang mga nagtatanim ng gulay dito sa Barangay Salay. Para hindi na tayo gaanong ano, bibili ng mga gulay. Nasa likod bahay lang ang ulam. Pansahog na lang ang kulang. Ayan. <laughs> Yan ang ating ano, motto. Ang gulay ay nandyan lang. Pangsahog na lang ang kulang. Yon. Yon ang kasabihan dyan guys. Ayan. Hanggang dito na lang ang aking may papakita sa inyo sa ano ni Diskarteng Ina. Hanggang sa muli. Uh, i-update ko uli kayo pag mayroon pa sa susunod na mga kabanata na nakita nyo dyan. Oh. Yan ang mga tanim niya. Mayroon din tayong ganyan. Oh. Baka mayroon pa po kaming hindi alam na alam ninyo. Pa-comment naman kung anong magandang ano, kasi medyo alanganin ng mga gulay niya. Baka hindi pa siya perfect mag ano, mag tanim. May ibang paraan na pwedeng gawin para mas lalo pang lumago ang ating gulayan. Nakita nyo. Oh. Malagong sili guys. So, Alokbati. Pansahog sa isda. Yan guys. Kabig ito sa mga malalansa. Pantanggal, pampatay ng lansa. Kung malansa yung lulutuin nyo, sahugan nyo ng alokbati para talunin niya ang lansa. Ayan. Balik tayo sa ating merienda ng umaga. Tignan niyo. Iniwan namin pero ayos lang guys. Oh. Ayan, hanggang sa muli. Ang iyong lingkod Manong Lakay na nagsasabing pasupport naman ang aking munting channel. Pa-subscribe, pakipindot ang notification bell, paki-share na rin para dumami pa ang ating mga viewers, dumami ang nakakaalam ng ating channel. Shout out sa inyong lahat. Wala po akong pinipili. Subscriber man, basher man, okay lang sa akin yan. Kayo ang nagbibigay ng inspirasyon sa buhay ko at sa aking YouTube channel. Manong Lakay, Assorted Vlog, ang inyong lingkod. Hanggang sa muli. Bye-bye.